So what's up guys? Welcome back sa panibago nating video. Bali sa video natin yun guys, magbibigay tayo ng update dito sa power amp na to. So ito yung Joson Moon Pro Max na merong model four point one three zero zero or one thousand three hundred. Yan, na four channel amplifier. So kung nang napanood nyo guys yung uh, testing natin dito about dito sa power amp na to is meron tayong uh, napansin na baliktad yung kanyang output. Yan. Yung channel B and channel D, cancel yung outputs niya kapag pinagsabay yung A and B at si C and D. Yan. So meron ko napansin guys, binuksan ko talaga, chinek ko yung laman para uh, ma-share natin, sa, lalong-lalo na sa nakabili ng ganitong klase na power amp design, no? Yan. So ito guys, yung output niya kasi dito. Dito tayo sa kanyang output terminal. Yan. Pansin nyo guys, itong channel A, yung positive is nandito. Yung channel B, yung positive is nandito. Yung channel C, nandito yung kanyang positive. Tapos yung D niya is nandito yung positive. Pero yung kanyang bridge, kapag sa bridge mga guys, sa A and B, so dito. Pero yung bridge mode niya dito is nandito, yung positive tsaka negative kapag naka-bridge. Which is, kapag nag-bridge tayo is puro positive yung gagamitin natin per channel. Yan. So kikita natin dito yung negative bridge. Tapos sa C and D naman, nandito yung positive and negative bridge. Yan. So correction lang natin dito guys, kasi itong nakasulat dito is uh, nagkamali yung sulat nila dito. Tapos baliktad yung kabit ng color terminal. Yan. So yung tama talaga na uh, gamit dito is ito yung channel B positive and negative. So baliktad po ito yung paglagay nila. Dito naman sa channel D is ito yung uh, tamang connection sa speaker natin. Nandito yung positive tsaka negative. Ayan. Pero dito sa speak on terminal is wala po itong mali. Tama yung kaniyang uh, pagkabit sa connection sa loob, sa loob ng circuit board. Ayan. So dito lang sa binding post terminal, uh, nagkamali yung pagsulat nila dito. Ayan. Or pagkabit. Ayan.
So ito yung binding post terminal lang yung may pro-, may, uh, nagkamali ng sulat dito sa side yan ng casing. Ayan. So papatunayan natin na sa channel B is ito yung positive and ito naman yung negative. Sa D naman is ito yung positive tsaka ito yung negative. So gagamit tayo ng tester. Ayan. So dito guys, malalaman natin ngayon. So ito, sa ating tester, gamit tayo sa plus one. Yan. So yung isang test probe natin, ilalagay natin to sa body ground ng power amp. Ayan. So calibrate muna natin into zero. Ayan. So muna tayo dito guys, check natin sa channel A ground or negative. Yan. So nagre-read siya zero. Ayan guys. Ayan. So dito naman sa channel C, ito. Gra-, uh, negative po ito ng speaker. So nagre-read din yan. Kasi ito yung mga negative speaker terminal is connection na po yan sa body ground. Ayan. So ngayon, dito tayo sa B. So kapag tinistira natin, dito yung negative niya sa nakalagay nila, check natin guys. Yan. So hindi siya nagre-read. So dito sa D naman, ito yung negative niya. So wala siyang reading. So ibig sabihin baliktad talaga yung paglagay nila or yung sign nila. So kung dito naman tayo sa positive nila, yan, which is yung tama talaga dito is ito yung negative, tapos ito yung positive. Ayan. So ayan, negative. Ito yung tamang connection, ito yung negative sana. Ayan. So pansin natin, nagre-read yung tester natin. So negative to. Dito naman tayo sa D. Kung dito tayo kabit sa positive, yan. So magre-read siya. Yan. So ibig sabihin nito talaga mga guys is ito yung negative, ito naman yung positive sa channel B. Dito naman sa channel D is ito yung negative at ito yung positive. Bali nagkabaliktad yung dalawang outputs. Ayan. Pero dito sa kaniyang speakon terminal is wala po itong problema. Okay yung connection niya sa loob ng board. So, check natin. Gamit tayo ng speakon. Ayan.
Itong speakon natin is naka gamit natin dito is plus one and negative one. Yan. So test natin. Dito tayo sa A muna. So ito guys. So check natin yung speakon. Channel A tayo. Yan. So pansin natin dito guys yung channel A. Yan. Ito yung negative. Ito yung positive ng speakon. So testira natin yung negative ng speakon, tapos negative dito sa binding post. Yan. Makikita natin magre-read po siya. Yan. Dito naman sa positive ng speakon, positive ng binding post. So nagre-read siya din. So ibig sabihin tama yung connection ng speakon. Yan. So dito naman sa B, yan. Sa negative. So yung negative na natin dito sa binding post is ito, baliktad na. So positive, ah, negative, ito, negative din. Kailangan baliktad na sa binding post. Tapos yung positive is nandito na sa kulay itim. Ayan. So nagre-read siya. So yung binding post connection dito is tama, walang problema. Dito lang sa binding post nagkabaliktad yung paglagay nila or yung sign nila or sulat. So dito sa D guys. Yan. Dito sa negative, dito tayo sa isa. Yan. So tama. So positive, kailangan baliktad na. Ayan. So dito guys sa kanyang speakon terminal is uh, tama yung connection sa loob. So dito lang sa binding post terminal, channel B, and D yung baliktad. So ulitin natin yung tamang uh, outputs talaga dito sa channel B, ito yung positive and negative output. Dito sa D, ito yung uh, tamang connection, positive, ito naman yung negative. Yan. So yan lang guys yung video natin. Uh, follow up lang natin para naman sa mga may katanungan sa video natin. So yan lang guys, maraming salamat. God bless.